Ah, uy! Grabe, oh! Ah.
Ito naman po yung keso. Napakatindi.
Kagat, kagat.
Ah. Mainit. Mm.
At dahil nga marami pang hindi nakatikim nung magluto ako ng Spanish bread, ngayon naman nag-request naman sila baka pwede daw pandesal naman.
Sana all.
Kaya naman pinagbigyan ko sila kasi hindi talaga sila nakatikim ng Spanish bread. Sold out kasi mga kabayan kasi dinala ko sa hotel lahat ng mga natirang Spanish bread. At ngayong araw nga gagawa tayo ng pandesal na may keso. Ito yung pinaka the best talaga dito mga kabayan. Kahit anong pwede kong gawin ay ginagawa ko dito sa trabaho ko.
Sana all.
Unlimited kasi kami sa supply dito kaya pwedeng pwede namin gawin kahit na anong gusto naming pagkain. Ang nakakatawang parte lang talaga dito mga kabayan sa mga kasama ko ay sobrang napakasilosa na nila sa mga follower ni Mamang Guard. Dati-rati daw kasi hindi na daw nila kailangan mag-request pa kay Mamang Guard. Kusa ko na kasi silang ginagawa noon at nakakapagawa ako ng kahit na anong tinapay. Ngayon nga mga kabayan, nakapokus na ako sa Mamang Guard service kaya hindi ko na sila napagagawa ng kung ano-anong tinapay. Ngayong araw nga bibigyan ko sila ng espesyal.
Sana all.
Pandesal na may keso mga kabayan kasi medyo mabilis-bilis itong gawin kumpara sa Spanish bread. Isang kilo lang pala yung ginawa ko dito mga kabayan para isang tray lang ang magawa ko. Ayaw ko ng damihan mga kabayan kasi nakakapagod talaga pag sobrang dami ng ginagawa ko. Isang tray lang kasi itong ginawa ko mga kabayan kasi sobrang nakakapagod talaga kapag sobrang dami kong ginagawa. Para lang nga ito dun sa mga kasama kong mga siloso kasi sobrang nagsiselo sila sa mga follower ni Mamang Guard. Eh ayaw na ayaw ni Mamang Guard na may mga nagsiselos kaya ginawan ko talaga sila ng paraan. Eto makikita nyo mga kabayan yung isang tray na pandesal na may keso.
Uy!
At ang paring Kenneth na ang nagpresentang magluto at nahiya daw siya nung nakaraan.
Ah! Puta, napakalupit!
Sabi ko sa kanya, bantayan mo yung nasa oven at malapit na yan maluto. At pagkatapos ngang maluto mga kabayan ay tinawag na ako ng paring Kenneth. Ako na daw ang maghango sa oven at baka mapaso pa siya. Baka kasi magasgasan ang kutis ng paring Kenneth ko. Korsonada korsonada pa naman yan ng mga kasama kong ibang lahi at napakakinis at maputi daw.
Sana all.
Same same hurma. Shoutout nga pala dito kay Boss Lawrence at sa lahat ng mga taga Building six. Ayan, papatikimin ko rin sila ng pandesal ni Mamang Guard.
Lalagay.
Napakalupit! Napakatindi.
Ah, uy! Grabe, oh! Ah. Mm. Mm. Mm, quality.
Luto na po ang aking ginawang pandesal. Ayan na po ang aking pandesal na ginawa. Pagpasensya niyo.
Ang laki na tulong mo, ano, taga-tikim, no?
Ito naman po yung keso. Napakatindi.
Kagat, kagat.
Ah, mainit. Gagi. Mm.